Hello guys!
Masarap, Sir Edong. Yun ang inulam namin kanina.
Eto, nandito kami kila Mami C dito sa Tarlac.
Isinama namin sa pinakbet.
At eto papasanin ko to mamaya. Ayan, o, tingnan. <laughs> Ang dami. <laughs> Ano to, yung sa malunggay.
Tingnan nyo. <laughs>
<laughs> Look at me!
Hindi niya mabuhat sa laki.
<laughs> Dadalhin ko to mamaya, iuwi ko hanggang Pampanga. Ayan, o, di ba? Uwi ko to, ang dami nakaganyan ako guys. O, ayan.
Iharap mo dito ah.
<laughs> Ayan.
<laughs>
Sir Edong, tingnan mo Sir Edong.
Paharap ka, paharap ka.
<laughs> Mami, harap mo kami.
Ayan oh. <laughs> Ah.
Ayan, oh, ang laki, ang dami.
<laughs>
<laughs>
Para kang ano, Ma'am Ann, para kang magluluto ng panghanda ah.
Panghanda nga to, Sir Edong, panghanda. Grabe, ang dami talaga, nakakatuwa.
Ang dami kasi bunga nung ano namin malunggay. Ang daming bunga.
Ang lalaki niya pa, Sir Edong.
Kahaba pati ng bunga.
Ang haba, oo.
Sobra. Tapos,
Marites na lang, Tirimundas Tansino, ay po ma'am, good afternoon po, sabi ni Ma'am Monica Hill.
kasi yung alam ko na ano, ganito lang. Ito lang yung alam ko. Ganyan lang.
Maiksi, oo.
Tapos, meron pala talagang ganito. Oh my goodness.
Triple, triple.
Oh, sobrang haba.
<laughs> Ano daw ang gusto mo?
Grabe.
Yung mahaba na mataba or <laughs>
Siyempre gusto ko mahaba na mataba. Gusto ko mahaba na mataba.
matabang mahaba?
Ganito. Kasi eto, manipis na ano, ayoko payat.
<laughs> Ayaw niya payat.
Ayokong payat.
Malambot.
<laughs> Ayan, thank you.
<laughs>
Thank you, Mami, dito sa ano, malunggay. Ang dami, grabe.
Yung mahaba daw pero hindi matigas, Ma'am Ann.
Ay, oh.
<laughs>
<laughs> Oo, Mi, ayan.
Sabi ni Ma'am Marites.
Ayan.
Pahingi daw, Ma'am Ann. Oh, ayan.